Ito na nga mga kagoy, no? Ito na nga mga kalyas Pogi, no? Paalis na kami ni Erpat at pupunta na kami sa Castillejos dahil doon nga pala kami nakakita ng mga merong binebentang puno at mga halaman na magaganda. So kakat ko na to, mamen. So nandito na tayo guys sa Castillejos, di ba? Ang bilis ni Alias Pogi, no? Siyempre ba kinat ko na to, baka maburing-buring ba kayo? And nga pala si Erpat guys, no? Titignan niya yung mga halamang binebenta rito. Grabe, sobrang ganda ng mga binebenta rito guys. Siyempre, video-video man tayo. Vlogger ba? Parang artista ba mga kagoy? <laughs> Siyempre, sana makita tayo ng ating kailangan dito na pwede nating itanim sa bukid na dagdag lilim balang araw pag tumubo na siya. Siyempre, kailangan talaga namin doon ng puno dahil sobrang init sa Zambales. At ang gaganda nga pala guys ng mga halaman dito, ayan nasa likod ko. Sobrang gaganda. Guys, so nakabili na kami ni Papa ng mangga at marang at avocado. So, pabalik kami ng farm. Grabe, sobrang ang dami namin tinanungan dito. Medyo pricey yung natanungan namin ng una ng mangga. Sobrang mahal. So nakakita kami sa San Marcelino, medyo mura-mura. So ready natin tanim guys. Abangan natin sa vlog ni Alias Pogi. Grabe, nog-nog na tayo boy. So yun lang. Na nga pala guys si Toto, aka Bato Bato, nang hiram na nga pala siya kay Tatay Shelo ng panghukay namin mamaya para sa itatanim namin puno. Shoutout kay Tatay Shelo. So yun guys, so ito na nga pala napamili namin na mga itatanim natin na mangga na grafted. And guys, mangga yan. Uh, bali, dalawa, dalawang mangga yan, tapos dalawang avocado at dalawang marang guys. Ito yung marang guys. Sarap niyan guys. Sana lumaki na to ng lumaki. Pag natanim na natin sa lupa para mamunga siya. Grabe, sobrang sarap ng bunga niyan guys, marang. So simulan namin ito, ito ngayon maghukay doon sa dulo para tanim na itong mga nabili naming mangga. Yun nga pala si Toto, aka Bato Bato.
Hindi ba naman ito?
<laughs> So yun guys, ah, nag-ready na kami ni Toto rito. Mga dito kami magtatanim ng mangga at marang. Ayan, ito guys. Hilera na yan. Mga pala naririnig nyo na yan guys, ayan yung patubig namin na para sa mga halaman namin, mamen. Ayan mga guys, oh. Kaya simulan namin maghukay guys. Ito na nga mga kalyas Pogi, no? Sinisimula namin Totong sipat-sipatin ba yung tamang sukat ng pagtatanim namin para pantay-pantay at merong alawas. At ayan, sinimulan ko na kayo kayin. Ayun nga pala si Toto, siya nga pala yung tagapala ng aking mga hinuhukay. Grabe si Alias Pogi, mga galawang kagoy. <laughs> Alam nyo ba guys, sobrang importante ito sa amin itong ginagawa namin ni Toto sa pagtatanim ng puno dahil sobrang init talaga sa Zambales at malaking bagay talaga yung meron kang puno sa inyong lugar dahil sa sobrang init ng panahon at ang init sa Pilipinas, alam naman natin sobrang init dito, kailangan talaga natin merong mga puno, no? Sana naman guys, ah, huwag tayo magputol basta-basta ng puno dahil malaking bagay ito para makatulong sa atin kapag mainit ng panahon, merong lilim tayong masisilungan at ang mga ibon. Nga pala guys si Toto ang lagi kong kasama rito sa bukid, lalo na pag pupunta ako rito sa farm nila ate, siya nga pala yung lagi kong katulong dito. At yun nga pala yung bata ngayon, sobrang sipag niya at hindi siya umaasa sa kanyang magulang. Bata pa lang yan si Toto at masipag na talaga siya. Alam niya na kung paano kumita ng pera. Hindi siya kagaya ng ibang kabataan na lagi na lang umaasa sa kanilang magulang at nagiging pasaway. Sana tularan niya yun si Toto. Sobrang bait na bata na eh. Ito na nga mga kagoy, no? Tatay mo natin yung mangga. Joke lang guys, no? Tatay namin Toto dito. <laughs>
Ora ka talaga kalokohan mo.
So yun na guys, no? Tatanim natin itong punong mangga. So let's go, mamen.
Ito na nga mga kagoy, no? Joke lang guys, no? Tatanim na namin Toto rito yung mangga. Ito na nga pala mga kalyas Pogi, no? Simulan na namin tanim tong isang mangga na to. At syempre, tatanggalin ko muna dito yung plastic dahil baka mamaya hindi makalabas yung ugat niya. Kaya tatanggalin muna namin to ni Toto para pagkabaon namin ng mangga, hindi mahirapan yung ugat niya pag nidiligan na kumalat para maging matibay na puno na siya. Naway itong tinanim namin ni Toto na puno ng mangga, naway maging malusog siya at bumunga siya ng maraming bunga para makakain tayo ba ng manggang masarap, diba? Alam naman natin sobrang lami talaga ng mangga. Bagay, sobrang sarap din sa pakiramdam na magtatanim ka ng puno na makikita mo siya balang araw, ilang taon, na sobrang laki na niya, maalala mo na ikaw yung nagtanim nito, di ba? Sobrang memorable tong araw na to na tinanim namin yung Toto na to. Sana tong puno na to, mabuhay siya at makalaban siya sa init dito sa Zambales para balang araw lumaki siya na kagaya na sa likod ng video ko na yan, malaking puno nila Nanay Remy. Sana maging ganyan siya kalaki para maganda yung lilim dito at yung mga damo natin na hindi mamatay at meron pang makain ng ating mga alagang tropang kambing dito, mami.
Ayun guys, natanim na namin Toto yung mangga at marang at avocado. So, ito naman yung pang-apat. Bali limang puno, limang puno yun guys, no. At ayan, si Toto naghukay pa siya ulit. Pahinga muna si Alias Pogi, mamen. So yun lang guys, men.
At ayun na nga mga kalyas Pogi, natapos na kami magtanim ni Toto. Sana yung tinanim namin puno balang araw lumaki siya at maraming bunga. So maraming salamat sa mga sumusuporta kay Alias Pogi. Mag-road two thousand followers na pala tayo. So yun lang, I love you guys.